Magandang umaga. Narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Sinita ng Commission on Audit o COA ang Metro Manila Development Authority o MMDA dahil sa mga flood control project noong 2022 na hindi raw natapos. Ipinaliwanag naman ng MMDA ang dahilan ng pagkaantala at sinabing tatapusin nilang lahat ng proyekto. May unang balita si Raffy Tima.
Tag-ulan na naman, kaya andyan na naman ang mga baha. Sa gitna nito, pinansin ng Commission on Audit ang MMDA dahil sa 33 flood control projects na hindi nila natapos para sa budget year 2022. Ayon sa COA, aabot ang mga proyekto sa mahigit 800 milyong piso. 14 na proyekto lang daw sa 47 proyekto sa ilalim ng Metro Manila Flood Management Project Phase 1 ang natapos. Pansin ng komisyon, patapos na ang 2022, 29 sa mga proyekto ay for implementation pa lamang. Aminado ang MMDA, hindi nga nila natapos ang 33 proyekto sa loob ng 2022.
Ang reason dyan primarily is one, May election ban ng 2022. So yung pag-award niya at pagsisimula niya, hindi kaagad nagawa. In effect, may 4-5 months na delay sa implementation.
Pero hindi lang daw 47 proyekto ang kanilang flood control projects, kundi mahigit 100. Gayunman, hindi raw ito kasing laki ng mga proyektong nasa ilalim ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Pero bago pa man lumabas ang report ng COA, karamihan daw sa mga pinuna ng ahensya, natapos na nila.
I can say na about 95% nitong mga projects na ito na na-flag ng COA ay tapos na.
Isa sa mga pinuna ng COA ang pyrolysis machine project na ito ng MMDA sa Vitas Pumping Station sa Tondo, Maynila. Kasama ang sorting machine na una nang natapos, dito nilalagay ang mga basurang hindi pwedeng pakinabangan. Tapos na raw ito pero kailangan lang ng sertifikasyon na malinis ang inilalabas nitong usok.
It reaches around 800 to 900 degrees Celsius. So, dahil pyrolysis po siya, wala po siyang furans, wala po siyang dioxin. Ipapatest po natin ito sa DENR with a third-party testing company or laboratory para naman sa stack emission.
Ayon sa MMDA, tinutugunan nila ang mga puna ng COA sa kanilang mga proyekto, lalo na ang mga patungkol sa flood management dahil batid nila ang epekto nito ngayong tag-ulan. Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Patuloy ang nararanasang masamang panahon sa ilang bahagi ng bansa. Kabilang dyan ang ilang lugar sa Davao del Sur, Bohol, Cebu at Zamboanga. Narito ang unang balita.
Umaga pa lang nakaranas na ng malakas na ulan at hangin ang mga residente ng Zamboanga City kahapon. Dahil makulimlim, gumamit na ng ilaw ang mga sasakyan. Ang ilang pedestrian sumilong muna sa mga gusali para palipasin ang malakas na ulan. Sa Tagbilaran, Bohol, naranasan din ng malakas na ulan. Nagdulot ito ng baha sa ilang kalsada. Ayon sa Tagbilaran City Government, inaayos na nila ang drainage system para maiwasang maulit ang baha.
Ah, tanawa! Baha na!
Stranded naman ang ilang pasahero at motorista dahil din sa bahang dulot ng malakas na ulan sa Digos, Davao del Sur. Matindi rin ang traffic sa lugar. Ang ilan namang ibinebentang sasakyan nasira ng maanod ng rumaragas ang baha. Ayon sa CDRRMO, maaaring sanhi rin ng pagbaha ang pag-apaw ng tubig sa open canal sa lungsod. Sa Mandaue, Cebu, nagulat ang mga residente sa relocation site sa Barangay Paknaan nang umapaw ang tubig mula sa Butuanon River. Maayos daw kasi ang panahon ng umapaw ang tubig. Umabot sa binti ang baha sa mas mababang parte ng relocation site. Gumuho ang lupa sa bahagi ng Dominican Hill sa Baguio City. Nasira rin ang ginagawang riprap sa lugar. Napinsala ang bahay ng tatlong pamilya. Wala namang naulat na nasaktan. Ayon sa CDRRMO, nagkaroon ng soil erosion dahil sa pag-ulan na naranasan sa lungsod. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Mataas sa presyo ng bigas ang isa sa mga idinadaing ng ating mga kababayan. Para maibsan yan, may sinusulong na panukalang batas sa Kamara. At may unang balita live si Nico Waje. Nico, anong panukala yan?
Ivan, libreng bigas nga para sa mga senior citizen ang isinusulong ng isang panukalang batas sa Kamara. At kung matutuloy, apat na kabang bigas kada taon ang matatanggap ng mga senior citizen. 3 kilo sa isang araw ang nauubos na bigas ni Mang Raul at kanyang pamilya. Pito silang naghahati-hati riyan. Kaya naman kahit 66 years old na, todo kayod pa rin si Mang Raul bilang tricycle driver.
Inuuna ko muna po pamili ng bigas. Ay, yung ulam mo po, madali naman po yung ulam eh. Kahit may kaunting 50 pesos ka, makakabili ka ng ulam. Ay, ang bigas po hindi. Kasi marami po kami.
Arawan daw ang bili niya ng bigas. Hindi nga raw niya matandaan kung kailan siya huling nakabili ng isang kabang bigas.
Per kilo lang po, hindi po namin kaya isang kilo, isang sakong bigas. Per kilo po. Wala po, hindi po naman po natin kaya bumili ng isang sakong bigas.
Makararanas lang daw ulit sila kapag natuloy ang panukala ni Parañaque City 1st District Representative Edwin Olivarez na bigyan ng isang kabang bigas kada 3 buwan o per quarter ang mga senior citizen. Apat na kaban yan sa isang taon. DSWD ang inaatasang magbigay niyan.
Malaking tulong po para sa amin po mga senior.
Ang iba pang senior gaya ni Guillermo na isa ring tricycle driver, hindi na raw magtitiis sa tinapay kapag natuloy ang panukalang yan.
Nangyayari ho yun pagka Walang biyahe, walang pasada. Isang malaking tulong na rin sa amin na kahit nagkakaedad.
Kaganda. Dahil laking bagay po yan sa mga senior na kung minsan, siyempre, kulang din sa mga pagkain. Malaking bagay po yan, kahit sa isang kaban lang, laking bagay na po yan.
Sa ilang tindahan ng bigas ngayon, pumapalo sa 2,000 pesos hanggang 2,200 pesos ang kada kaban ng bigas depende sa klase. Kung per kilo naman, 44 pesos ang pinakamura sa ilang tindahan. 52 pesos naman ang pinakamahal. Ayon naman sa Philippine Statistics Authority, nagkaroon ng bahagyang pagtaas ang presyo ng bigas nitong Hunyo. 11 centavos hanggang 1 peso and 50 centavos ang itinaas sa presyo ng kada kilo ng well-milled rice. Ivan, sa monitoring naman ng Department of Agriculture, nasa 38 pesos or nasa 39 pesos hanggang 48 pesos kada kilo ang presyo ngayon ng well-milled rice. Live mula rito sa Makati City, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Dismayado ang ilang mambabatas sa nabuking na paggamit ng mga stock footage sa bagong lunsad na Love the Philippines campaign video ng Department of Tourism. Ayon kay Senador Sonny Angara, parang nalugi ang gobyerno sa nangyari. Dapat daw gumawa ng bagong campaign video. Sabi naman ni Senadora Grace Poe, tila na-scam tayo sa promo video. Inaasahan daw niyang hindi na ito mauulit. Para naman kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, nakakadismaya ang nangyari. Tinawag niyang unprofessional ang paggamit ng stock videos ng ibang bansa para sa promo video ng Pilipinas.
Iginiit naman ni Senate Committee on Tourism Chairperson Nancy Binay na dapat may managot dahil pera ng taong bayan ang ginagastos ng DOT. Hirit ni Congressman Joey Salceda, ang una niyang puna na hindi isinama ang Bulkang Mayon sa promo video ay senyales daw ng trabahong tamad. Para kay ACT Teacher Party List Representative France Castro, nabudol daw ang tourism campaign. Pinuna rin ni Castro ang pagkakapareho ng campaign slogan natin sa Cyprus. Wala pang tugon ang DOT tungkol dito. Samantala, tinapos na ng DOT ang kontrata sa ad agency na DDB Philippines na gumawa ng Love the Philippines campaign video. Humingi na ng paumanhin ang DDB Philippines at inako ang pagkakamali. Nauna na rin nilang sinabi na sariling pondo nila ang ginamit sa paggawa ng video.
Unang chika.
Yes, ito na nga, after 7 months, babalik ang Super Junior sa Pilipinas!
Sa July 21, magkakaroon sila ng fan party para sa Filipino Elves. Ayon sa Hallyu Kings, mas intimate at relaxed ang vibes ng fan party ngayon.
No, masaya yan. Asahan daw natin na mahigit 10 performances na hindi pa nakakita sa mga dati nilang shows. Magkakaroon din po ng mga games, talk segments at surprise encore. Ayun, tindi. Noong December po na huling nagpunta sila dito sa Pilipinas, Super Junior, para sa kanilang Super Show 9.
Oh, yes.
Tindi.
Sorry, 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 sorry.
Sa Bantayan Island, Cebu, isang bagong silang na sanggol naman ang iniwan sa loob ng simbahan. Nakasilid sa isang kahon ang sanggol. Agad daw dinala ng kura paroko sa Bantayan Birthing Home ang baby para masuri. Inaalam na ng Barangay Health Workers at Department of Social Welfare and Development kung sino ang ina ng sanggol. Nananawagan din ng pari sa mga may kakayahang mag-donate ng gatas o ina na pwedeng mag-breastfeed sa sanggol.
Dismayado ang ilang labor group sa 40 pesos na dagdag sa arawang sahod ng mga manggagawa sa Metro Manila. Ang Alliance of Concerned Teachers naman humihiling ng dagdag sahod para sa lahat ng sektor. At kaugnay sa mga issue na yan, makakapanayam po natin si Criselda Sy, ang Executive Director ng National Wage and Productivity Commission ng Department of Labor and Employment. Magandang umaga po sa inyo, Director Sy. Si Mariz Umali po ito.
Hello, magandang umaga, Marie, sa iyo at sa inyong mga taga-subaybay.
Alright, Director, una po sa lahat, puna ng ilang labor group, hindi sapat yung 40 pesos na aumento sa mga manggagawa sa Metro Manila. Ano po ang masasabi niyo rito, Director?
Iginagalang po natin yung pong sentiment ng ating mga kababayan, ating mga kasamahan sa hanay ng mga manggagawa. At talaga naman hong isa sa mga criteria for minimum wage determination, yung needs of workers and their families at yung concern ho nila na demand for living wage, isa rin ho yun sa mga tinitignan natin.
<clears throat>
At subalit, kailangan ho natin itong i-analyze relative din po doon sa kakayahan ng ating mga employers na makapagbigay ng dagdag na sahod. At yung overall condition po ng ating economic development. Kaya ho, napakahirap para sa ating mga regional boards na timbangin ang lahat ng ito at balansehin kung ano man yung sa tingin nilang nararapat. Na kahit papaano ay matugunan po natin yung kahilingan ng ating mga kababayan, lalo na ho yung ating mga minimum wage earners na magkaroon sila ng wage increase.
Oo, binanggit niyo po, Director, yung tungkol sa pagbabalanse, no? Pero ano po kaya ang reaksyon ninyo dito sa sinasabi ng ilan na mas pinanigan daw ng wage board ang mga negosyante kaysa sa mga manggagawa?
Tayo po sa pag-analyze po natin ng socio-economic condition, isa lamang ho yung interest ng ating mga manggagawa sa tinitignan natin. At dahil ho kasi ang demand for labor is a derived demand. So, kailangan ho natin talagang alamin kung itataas natin yung minimum wage, ay kakayanin ba ng ating mga employer, lalo na ho yung mga maliliit natin na mamumuhunan. So ito ho yung ating mga concerns. So bagamat lahat naman po tayo gusto natin ng mataas na income para sa ating mga kababayan, hindi ho ito maidadaan sa pamamagitan lang ng pagtataas ng minimum wage.
Opo. Director, may inaasahan pa rin po bang wage increase sa ibang rehiyon?
Sa ngayon po, mayroon pa hong 4 na regions na merong wage petition. At inaasahan po natin na mga sa darating na araw at buwan ay gugulong na rin ho yung proseso sa kanila at sila ho ay magdidesisyon kung sila ho ay magpa-publish na ng schedule ng kanilang wage hearing. Oho.
So Director, linawin ko lang po, yung increase na 40 pesos po ngayon para sa mga minimum wage earners po dito sa Metro Manila, ang next na pwedeng tumaas ulit yan after 3 years na po ulit. For now, talagang wala nang chance na ma-increase pa yon.
Nakalagay po sa ating rules na ang wage order ay pwede hong repasuhin uli sa loob ho ng isang taon.
Alright. Alright. Director, hiling naman po ng Alliance of Concerned Teachers na magpatupad ng dagdag sahod para sa lahat ng sektor sa kasalukuyang takbo ng ekonomiya. Kaya po ba itong pagbigyan?
Hindi ho, yun hong concern na across the board sa lahat ng sektor, wala ho yan sa saklaw ng aming hong mandato sapagkat ang mandato ho namin ay maitaas lang ang minimum wage ng mga minimum wage earners.
Alright. Alright, maraming maraming salamat po sa impormasyon binigay niyo po sa amin, Executive Director Criselda Sy. ng National Wage and Productivity Commission ng Department of Labor and Employment. Magandang umaga po sa inyo.
Salamat po.
Bakit malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang lola mo! Oh, nahook din ang ilang Kapuso stars sa beshi craze na yan!
Bakit malungkot ang beshi ko?
Kasi malungkot ang lola nyo!
Iyan ang entry ng couple na sina Royal Blood Stars Mikael Daez at Megan Young. Kasama nila ang kapatid ni Mikael na si Emilio. Kinuwento ni Mikael, wala siyang idea sa craze na yan. Basta gusto ni wifey, go yan. Hindi rin nagpahuli si Sparkle at Seed of Love star Ashley Rivera na poised pa rin <laughs> matapos mag-tumbling. Si Jillian Ward aka Dr. Annalyn Santos ng Abot Kamay na Pangarap na hook din sa Beshi Craze. Ah, at nauna na ngang pinasuan ng netizens ang winner na entry ni Kapuso Drama King Dennis Trillo na talaga namang performance level ang pagtumbling. <laughs> Pinakamaganda. Samantala ito, muling magpapakilig sa GMA Telebabad ang tambalang Barda o Barbie Forteza at David Licauco. Iyan ay para sa TV remake ng 90s hit film na Maging Sino Ka Man na unang ginampanan ni Sharon Cuneta at Senator Robin Padilla. Si Barbie ang gaganap na Monique habang si David naman si Carding. Ipinasilip din nila ang behind the scenes ng look test shoot. Pinusuan ito ng fans ng Barda, kaya trending online ang hashtag Maging Sino Ka Man at Barda. At heto pa, Blinks, magdiwang dahil another record for global superstars, Blackpink.
What's up, London?
Ratatata! Yes, ang Blackpink ang kauna-unahang K-pop group na nag-headline sa isang major UK music fest na BST Hyde Park Summer Festival. Kabilang sa mga pinerform ng Blackpink ang hits nilang How You Like That at Pink Venom. Nagkaroon din ng bawat member ng solo performances. Tuloy-tuloy pa rin ang Blackpink sa kanilang Born Pink World Tour na nagsimula noong October 2022.
Ipinakita ng organizers ng 2024 Paris Olympics ang magiging ruta ng Olympic Flame sa pagsisimula ng palarong next year. Magsisimula ang two-day journey ng Olympic Flame sa Paris sa July 14, 2024 sa Champs-Élysées at dadaan sa ilang kilalang lugar sa France gaya ng Louvre o the Arc de Triomphe. Magtatapos po ito sa Place de la République sa July 15. Muling sisindihin ang apoy sa April 16, 2024 para sa pagdadaan nito sa Greece at mananatili ron hanggang sa ihatid ito sa France sa April 27, 2024. Darating ito sa Marseille sa May 8 at pagpapatuloy ang torch relay hanggang sa makarating sa mainland France by boat sa June 18, 2024. Inasahang 400 towns ang mabibisita ng Olympic Flame.
Aujourd'hui, c'est forcément un moment très positif d'enthousiasme pour nous parce que
Muling haharap sa bayan si Pangulong Bongbong Marcos ngayong Hulyo para sa kanyang ikalawang State of the Nation Address. Kampante raw ang Pangulo sa kanyang mga iuulat.
Kabilang dyan ang update sa mga planong sinabi niya nung nakaraang SONA, gaya ng pagtugon sa ilang issue sa agrikultura, edukasyon, kalusugan at iba pa, gaya halimbawa yung korupsyon, yung sa pag-mitigate sa climate change, di ba, Ate Sue?
At saka siyempre, lagi natin aabangan niya, di ba?
Pati na rin. Oo. Tsaka yung mga foreign travels din niya, di ba, na yung mga investments na pumapasok. Eh, yung mga netizens kaya natin, ano ang gustong marinig kay Pangulong Marcos sa SONA 2023, Ivan?
Marie Susan, siyempre, sagot sa iba't ibang problema ang nais marinig ng ating netizens sa nalalapit na SONA ng Pangulo. Gaya nina Elson Manjares at Ameline Gustilo. Nais silang marinig sa Pangulo, paano pabababain ang presyo ng mga bilihin? Nako, yan ang malapit sa sikmura ng mga kapuso natin. Para kay Levi Garcia naman, tulong sa mga magsasaka ang gusto niyang marinig, gaya ng pamimigay ng abono at binhi. Bawasan din daw sana ang tax sa mga magsasaka. Ang madaragdagan naman ng pensyon ng mga senior citizen ang gustong marinig ni Evie Señeres. Bagay na sinigundahan ni Shelo Pabilin. Gusto rin daw niyang marinig ang plano para sa kalusugan, lalo sa mga PWD at mga senior citizen.
May bagong programa ang Department of Social Welfare and Development para sa mga street dweller o yung mga nakatira sa lansangan. Yan ang Oplan Pag-abot kung saan magsasagawa ng profiling sa street dwellers at bibigyan sila ng ID. May unang balita live si Darlene Cay. Darlene?
Susan, pabor yung mga nakausap naming street dweller dito sa Maynila sa profiling at pagbibigay sa kanila ng ID. Bahagi yan ng programang Oplan Pag-abot ng DSWD. Magiging malaking tulong daw ito para sa kanila.
Sa kalsada ang tirahan ng marami nating kababayan na lubog sa kahirapan. Kung may mas magandang oportunidad nga lang daw, eh hindi naman nila pipiliing matulog sa bangketa. Base pa lang sa paunang census ng DSWD, mahigit 200 ang mga street dweller na nasa Pasay, South Caloocan at dito sa Maynila. Isa sa kanila si May na dito natutulog sa Roxas Boulevard na dalawang beses na raw ni-rescue ng mga otoridad. Sabi ni May, mahirap para sa kanila kapag kinukuha sila ng DSWD. Hindi raw kasi sila makapaghanap buhay gaya ng pangangalakal.
Mahirap magkahulihan pag ganito. Nag-aano kami, nagtatakbuhan. Eh buti nga ngayon, hindi gaano nanghuhuli.
Kaya kung kumbaga, kampante kami makakatulog sa mga ganito.
Iba na ang diskarte ngayon ng DSWD sa ilalim ng Oplan Pag-abot. Ayon kay Secretary Rex Gatchalian, kailangan ng mahinahong pangungumbinsi sa kanila sa halip na sapilitang pagsama. Bahagi ng programa ang pagbibigay dignidad sa mga street dweller sa pamamagitan ng pamimigay ng ID. Sasailalim ang mga beneficiary sa profiling at biometrics registration para raw mamonitor sila at mabigyan ng pagkakataong maabot ng ibang mga serbisyo ng pamahalaan. Magandang balita yan para sa mga nakausap naming nakatira sa lansangan.
Para po na hindi na po kami mga nahuhuli po, sana po matulungan din po kami sa mga kalagayan po namin katulad po mga homeless po. Nahuli po, matagal na po pinalalabas. Tsaka mahirap po talaga. Hindi po kami makapag sa sarili po namin kasi mahirap din po kapag naghahanap po kami ng mga trabaho.
Naghihintay na lang daw sila ng balita kung paano sila mapapasali rito.
Maganda sana, kaya lang, paano proseso yan, anong gagawin, ganyan sana. Eh, nababalitaan pa lang kasi, anong unang hakbang.
Kasama rin sa programa ng DSWD ang alok na pagkain, gamot at transportasyon para sa mga magbabalik probinsya. Pakikinggan din daw ang kanilang mga pangangailangan sa tulong ng lokal na pamahalaan. Sana naman daw hindi ito kabilang sa mga pangako sa kanila na tuluyan ng napako.
Naririnig po namin po, kaya lang po wala pa po nagbibigay po sa amin hanggang ngayon. Sana nga po meron nga po. Hindi na lang po kami na naghihintay, na lagi pong may nangangako sa amin, wala naman po nangyayari.
Susan, naghihintay tayo ng updates at karagdagang pahayag mula sa DSWD at Manila LGU ukol sa issue na ito. Yan ang unang balita sa Maynila. Ko po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Sinita ng Commission on Audit ang Office of the Vice President dahil hindi raw nito sinunod ang batas sa pagbili ng mga bagong kagamitan para sa pito nitong satellite offices. Base sa 2022 Annual Audit Report ng COA, hindi umano sinunod ng OVP ang tamang proseso sa ilalim ng Procurement Law o Republic Act 9184. Yan ay para sa pagbili nila ng gamit para sa DepEd satellite offices na aabot sa mahigit 668,000 pesos ang halaga sa pamamagitan ng reimbursement. Giit ng COA, dapat dumaan ito sa bidding. Pinapayagan lang daw ang alternative methods of procurement kung ito ay aprobadong head ng procuring entity o ng kanyang kinatawan. Ayon sa COA, ipinaliwanag sa kanila ng OVP na kaya sila nagtayo ng satellite offices ay para maipaabot ang serbisyo ng OVP sa iba't ibang probinsya. Nangako rin daw ang OVP na ayusin ang kanilang proseso. Sabi naman ni OVP spokesperson Reynold Munsayac sa GMA News Online, maglalabas sila ng pahayag kaugnay nito.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.